yan mag-ano kami ni Francisca. Mag-work po kami today. Malayo-layo yung lalakarin namin ngayon kasi yung uh, bus stop ay nagno no, nagpalit. Kasi nga po yung, yung daan namin sa ano sa highway ay ginagawa pa rin. So malayo-layo yung nilalakad namin ni Francisca lagi. Di ba, bebe? 20 minutes yung lakad namin. So, dito kami sa ano... <laughs> na na ano na lugar. Very good ang Francisca, naglakad siya. No? Naglakad ka, ba? Big girl na daw siya, ayaw na niyang mag-stroller. 'Di ba? 'Di ba, ayaw mo na mag-stroller? Diba, bilisan natin maglakad. Dali na oh, may bike. naglakad ka. Nice your Ayun oh, may tao nagbabike. Masagasaan ka pag nagtakbo-takbo ka. Hindi kita mahahabol ka agad, di ba? Hmm, tignan nyo, busy sila dito sa ano, mga kal kalikalye ba o? Oh? Busy pag may ganyang ano, nakalagay. Tapos yung mga dahon oh. Autumn. yellow, brown, Albo, No. Ang mga puno. No. Hmm. Bili, mo maglakad. The pussy. Ang dami. Mm -hmm. mm -hmm. Lakad, lakad. Lakad ang aking my love. Hala, yung mga bata. Hi. Hi. Bata, kilala kami oh. Nag-alo sila. Ganito dito mga friend, ano friendly people. Nag-hi sila lagi. Hi, yung bata oh. Yung is Aida. Oo. Di ba kilala mo yun sa school? What? Sa school. That's from the old school to you. Mm-mm. Di ba? natin maglakad, B. Oh, we'll see. Huh? The Musi. The Musi. The Musi. The Musi. The Musi. Oh. Nakano tayo sa brero. Maulan-ulan konti. Yung ulan, ma maano ba? The yung Musi. Patak-patak. Patak-patak lang. <laughs> Bibi. Lakad ka. That, ano yan? Madapa tayo. Is that some beer? Ha? Eh. Huh? Is hmm? that some beer? Mm -hmm. Tingnan nyo naman yung naglalakad namin. u, uh, layo-layo. Bibi, bilisan mo maglakad ba ate? Malayo pang lalakarin natin. Anak, pasto na. Ay, nagkukunwari yan, nag-iyak-iyak. Dali na, bilisan mo na maglakad, bi. Tingnan nyo. Doon yung lalakarin namin, no? tingnan nyo ha. Doon sa dulo-dulo pa yun, yung lalakarin namin. Layo-layo pa po. Kaya kailangan namin bilisan maglakad dahil pag naiwanan kami ng bus, maghintay pa kami ng isang oras. Late na ako niyan sa trabaho din. Oh, kaganda dito. Kaganda, kaganda. Ha? kaganda. Ano yung mo? Huwag na mabasa. Madumi. Mabasa-basa. Huwag ano daw siya, pulot siya ng anong kahoy-kahoy. Hmm, Di ba? Tahimik. Pag winter. Ano, nakakaano. Nakakalungkot. Malungkot. Malungkot ang mga tao pag winter. Pag summer naman, ay naku, masayang-masaya sila. No? pagwinter winter malungkot ayan o ito yung bus stop na isa sarado din kahit dun sa banda sa amin kasi nga ginagawa yung daan o sarado it means pag may plastic na ganyan sarado kaya dun pa kami sa dulong-dulo magsakay ng anong ng bus diba sakripisyo ka talaga dito sa netherlands kung gusto mong kumita ng pera sakripisyo pati ang anak isasama dala na bilisan mo na nangihingal na din ako <laughs> Wag na mag na tayong mag para flu kunti lang naman yung ano kunti lang naman yung hi Wag na tayo magkaraplo kasi may hindi, ma, mabagal tayo maglakad. Kasi nag-ano na, ulan, ulan na. Ay, lampya? Wala, nice. Yeah, I know, it's wet. Okay, magparaplo ka. Magpayong ka. saan yung payong natin. Payong daw siya. Dahil bilisan mo, ah. Andiyan na yung bus. Ten minutes na. Diyan na yung bus. Darating na. Malilit na. Uh. Magbong na siya. Uh. Payong na siya. Mm uh -huh. bilisan mo maglakad. Dahil pag naiwanan tayo ng nak. maghintay pa tayo ng matagal. Ano nyo yung, yung ano, puno. Ay, oh, nao. Oh. Di ba? Oo wow, wow, naman yun. <laughs> di yan, kawawa. Very good nga to eh. Di ba, very good ka? Big girl ka na, di ba? si kalayo. Kalayo ang lakarin natin. Bilisan mo, lab. Hello, pulo. Lulu, pulu, pulu, pululu. It's rainy and it's cold. Nag ano na o oh, nag na. Ay bilisan mo maglakat. Ilang minutes na lang. Darating na yung bus. Pag maaga pa yung bus mo, nako, wala na. Late ka na niyan. Kaya advance ka dapat pag magpunta ka sa bus stop. I don't Ha? Ayan kita. Gusto mo maglakad. Ha. Pero Ayan bilisan mo. Hmm. Kabayo. Ayan. Hmm. walking in the ano liblib na lugar <laughs> oh, diba kalayong nilakad namin sobra para makapasok lang oh, sa trabaho nalilin. at mak makasakay sa bus ha huh? mm. dali nabilisan lab kala ko si opa hmm. Mm. Mm -hmm. Bilisan mo lab. Lab. Walk. pasterna, na. Mm. Bilisan mo. <laughs> Pinabibilisan yung anak mo. Mama. Dali nanak. Mm. <laughs> Ika na na. Ikaw na sa pag-fusion siya. Ikaw na pag-fusion. Yun na yung eyeglasses ko. Basak na o. Basak. Basa na. Basa na sa ano, sa ulan. No. Malapit na tayo. Ikaw na lang pa abutan siya. Eh. Okay, siya pa abutan siya Wala na yung makeup natin. Useless na basa na din ang mukha natin. Basa din ang mukha. basta na Hmm. Basa. Ngayon, yung kad namin oh. Kalayo. Ay, it's okay. lakad hmm. Mhm. Hope is <laughs> you got. Dapat yeah, pusto kay. Ya, basat na yung ano ko, sombrero ko. Aw. Bakit aw? Basok ng jacket ko. Sana pa, dapat, dapat pala sinuot ko yung Ay, ano. Na, na, yung raken ano ko. Coat. Raincoat ba. Hmm. Ay. May dumaan. Kaya kailangan natin mag-hide. Ano, mag Diba? Mag-hi tayo pag may ano, may makasalubong tayo. Ano ka? Ano Ano, ano pa? Anong gawin mo dyan? Hmm. Hmm. Satchez. <laughs> Basa na yung ano ko, jacket ayun na yung bus. Ayun na yung bus. Papunta sa Dokum. Bus papuntang Dokum. Andun na. Lampas na. Papuntang Liwar din yung sakyan namin ni Francisca na bus. Di ba? Layo nung nilakad namin. Kurabi Mamaya pag uwi ko na ito, gabi na. Alas 11 ako na uwi. <laughs> Alas 11 ng gabi ako umuwi galing trabaho. Walang katao-tao. Yan yung nilalakad ko. Mm. Ako lang mag-isa. Kasi mamaya, Francisca, daanan siya ni ano. Papa Fritz doon sa, sa trabaho ko. Dadaanan siya. Eh, Francisca. Uy, yung bata, nilalagay pala niya yung bike niya dulo. Yung sa bahay na yun, oh. Dapat doon ko pala ilagay ang bike ko. Magpaalam sana ako. Oh, no. What happened? Ay, ay, wala na. Sira na ang payong. Ay, tebe ka dan. Wala na. Sira na ang payong namin. Ah, oh, doon pala pinapark ng batang bike nyo. Hindi kami nagbabike kasi baka mawala ang bike ko dito banda. Dito na kami oh. Mawala ang bike ko pag pinark dito kasi ano to eh. Temporary lang na bus stop. Yung bata nakita ko oh. Doon niya pinark yung bike niya. Sa ibang bahay. Hi yun sa bahay na yan o oh, pinark bike niya yung bato pauwi yun sa rin sumakis ito yun oh. ito yung ano temporary na ano sakayan ng bus ito ay dito daw ipark ang ang bike kaya lang ang backpacks namin baka mawala kaya hindi ko yan ilalagay dyan so na yung bata diba dito ang temporary bus stop dadaan kami sa bukid ay basa na tayo anak oo oh, oh, kayk auto si car o oh, car ito yung temporary temporary ano basta wait lang ano yan sabi niya Francisca picturean ko nga asa nyo isa kong cellphone Eh hey Francisca it's rainy Magpayong ka Picuran ko yung ano yung bus Ito nakasulat dito Picuran ko ano daw sa Monday daw mag ano na doon na kami sa normal ano bus stop mag ano maghintay ito okay. ay no ano temporary bus stop hmm? Robby basa na ako oy ah it's right hmm? Your telephone is not yeah my telephone is not basa okay. na Duma... daw Duma... yeah ilagay eh, mo yung ano mo kapuntyo mo at ako'y maghawak na sa payong o dali En dan kan ik nog een paaien. Oh nee, jouw telefoon is naast. Ja, <laughs> yeah, superwit. Ik heb nog een celpunatje. Nu is jouw uh, telefoon een regenboog. Ja? Yeah? Ja. Yeah. Rindbouw? Ja, yeah, ik zie dat. Zie mm. je daar regenboogstippen? Dat is een regenboog. Ja, ik zie dat. Ik kan nog een keer. <laughs> Hintay kami ng bus. 10 minutes pa. Ay, 8 minutes pa pala. Gusto ko kasi advance kami magdating. Kasi pag, pag sakto yung pagdating mo dito, baka, baka lumampas na yung bus mo or ano ba. Kaya kailangan mo advance ka dito. 5 minutes advance ka lagi. Kasi pag Sinakto yeah. mo na ko, lampas na yung pas yeah. mo pala, hindi mo alam. Maghintay ka na naman ng isang oras. Mama, kanita, yes, Wag na madumi, basa. Di ba ulan? Undusi. Tataki. Huwag na mag magpulot ng ano, ng stick. Magpulot That daw siya ng stick. I like stick. Oh, yeah. Ikustik. Pero basa, madumi. Please, hmm. hindi na po. grote stick. Uh, huwag na mabasa basa at madumi. I grew that from the time. Hi, Baylakay Mix. Kumusta Bye, na, ba? bay, <laughs> Kumusta na, Baylakay? Kumusta na, Baylakay? Yung buhok mo, oo, oh, oh, nakain mo. Ng oh, yan na yung bas? Hindi pa. Grabe ulan dito by Lakay. Nasa Saudi ka pa by Lakay. Pasok kami sa trabaho by Lakay. <laughs> tingnan mo. Ano na dito sa amin? Autumn. Autumn. Tingnan mo yung, yung dahon. Oh. Brown. a ah, yellow. Tapos doon, kalbo na yun. <laughs> Naghintay kami ng bus. Magpasok kami sa work. Mm -mm, be careful. Mm -mm, car, oh. Mama, no ga oh malaki ng dalaga ko big girl na um, oh yung bag natin mahulog yan oh mahulog dun oh wag na okay lang yan o oh. big girl na aking anak sama ko sa ano sa trabaho sama sama sa trabaho say hi say kumusta oh, kumusta po what up, Kumusta po? Uh, oh, yeah. Say, kumusta po? Kumusta po? <laughs> okay lang po kayo? Okay po. yo. daming car, oh. Tapos yung mga ano, mga sasakyan, yung iba, dito dumadaan, oh. Dito dumadaan kung saan yung temporary daanan ng bus. Kasi nga, puro sarado po yung daan namin. Kasi nga busy sila nagagawa ng ano nang daan ba kaya lahat ng riders sakripisyo din sila maliit din sila sa trabaho dahil ano hindi sila makadrive ng magilis dahil itong daanan na to ay ano lang mabagal mga 60 60 ang patakbo salamat po grabe lamig ang lamig. Ano na dito mag 5 pm pero ang dilim na. hmm Madilim na. Nandito po kami sa temporary ng ano ng bus stop kasi nga po sarado yung bus stop kung saan malapit yung bus stop sa amin. Ngayon hindi pa po nag-snow kasi autumn pa, nag-ulan. Nag-ulan at malamig. Mga ano pa, next month pa mag-snow. December. Kasi December ay start ng winter. Ngayon ay autumn pa po. Hmm? Sige, madumi na ang shoes. Basak na kami. Basak na ang sapatos ko. May hmm? skuno. Andyan pa po kayo sa Saudi. Walang lakas na ng ulan. Francisca, stay. Stay here sige may dumamas kuchi tapos ano ung dumala yung ulan Daku. Grabe. grabi oh, di ba diba? opo tagal pa yung bas namin na na tong ano kasama ko <tod> Oh no, ang lakas na ng ulan, baby. Cha-cha, tata. -cha. Saan yung ano ko, yung pantalon ko? Cha-cha, cha-cha, hmm. tata. -cha. Kanta hmm. ka rin, rainbow away. Cha -cha. Oh, ayun na yung mga pony, oh. Kahit the pony there. Ba? There, the oh. Doon. Hmm? Oh. Nung lunis, wala yung pony, no? Ay, no Wednesday. Masok tayo Wednesday. Kahapon pre tayo pala. Pasadi na to. pupunta sila sa'yo. Yung maliit na ano, kabayo, little pony. Kumisa oh, na mai. That is Yelta. Hey, it's Yelta. That is the way to auto. Yelta, <laughs> ik That is the mother. Ik exactly. Ngayon na yung mga pony. Pupunta sila sa'yo. Tagal naman ng ano, ng bus. Nakipaglaro siguro si Yelta, no? Kila Mark. Donkey, o oh, hindi siya donkey. Maliit siya na kabayo. Ayan sila, o. Oh. pakita ko sa'yo. Ayan sila, o. Oh. Maliit na kabayo. Little pony, ang tawag nila. Wala, <laughs> nan, dumarating na sila, o. Oh. Dapat may bread pala tayong dala, baby. Oh, agad. Hindi akong mai. Yeah, wow. Little Pony. Ayan ang Little Pony. Maliit yan na kabayo. Diba? Oo. <laughs> so, yung ka Tumapit sila kay Francisca. Iba yung Donkey at Little Pony. Mama, ba'ng saksa niya Say hello. Oo, oh, ayan na yung bus. Sakay na tayo. Yan na yung bus namin. Mama, saksa Yan na yung bus namin. Ayan na yung bus namin. oh. Ka na. Ito ka na namin. ano na kami. Kuma. Hello. Hello. Hindi ka na. Kuma. Baka na dar. Kuma, pansis ka. po. Oh, here na lang. Here na lang. Diyan na ka na lang. Opo. No. Francisca, mo. Francisca, you mo ay Francisca Yenit Laustero, Center Class na Previa Kadocha na Panabon. duma now, dar of the hook here. Ah, show me. duma of the hook. Nay, nee, of the hook here. <laughs> Bye-bye ka na. Bye-bye na po. Dito na po kami. Nakasakay na kami. Oh. O, tignan nyo. Saran na kami ng bus. O. Bye-bye.